Hello guys, good morning! Andito ako guys, mag naglalakad mag-isa papuntang Mabini. Kasi andyan po yung ano, ito po yung U N. Ayan, kabababa ko lang po ng L R T. Kaya, ayan guys, L R T oh. Ayan, kaya dito naman ako. Pupunta ako ng Mabini. Maglalakad lang ako guys para tipid kasi wala kasing jeep dito. Mag, mag alam ko pag mag-arkila dito ng ano, tricycle, mahal. Kaya siguro may mga isang kilometro lang naman lalakarin ko or wala naman siguro. Kaya ano muna. Sana nandyan si Doctor Go para makabili ako ng gamot kay misis. Di ko na sinama si misis guys dahil sa inatake siya kagabi ng ano, ng higa. Natatakot ako, ang layo pa kasi. Tapos buti sana kung pagbaba mo sakay agad. Ay hindi naman. Kaya ang gagawin ko, dinala ko lang yung resita. Tapos tapos bibili bibili na ako ng gamot. Maintenance lang naman po yung bibilhin ko guys. Yan. Medyo malayo-layo pa.
Order mo na lang.
Wala na mga Chinese ano dito eh, no?
Ha?
Chinese, mga Chinese na ano, herbal.
Chinese.
Yun lang. Tagal na pala.
Oo, mag mula pandemic, hindi na siya nakabalik siya.